Malinaw.
Ah, malinaw na kuno yung paningin niya, guys. Hello guys, magandang hapon and welcome to my vlog. So ayan guys, kanina pala guys, hindi ko na na-vlog doon guys. Pumunta kami sa kung saan nagpa ano si CG ng kanyang salamin. Dito sa salamin niya guys, saan nagpasukat. Ayan, so kanina, kinuha na namin kanina. Kahapon pa sana nag-text yung taga eye care. Ayan, yun po yung pinuntahan namin guys. And hindi kami nakapunta kahapon kasi alas 4 na siya nag-text eh. So, hindi na. So, ngayon na lang kami pumunta guys. Kanina, mga tanghalian, pagkatapos ng tanghalian, pumunta kami ni CG doon. At syempre, ipapakita ko sa inyo guys kung gaano kaganda at kaliwanag na ang paningin ni CG ngayon guys. Ayan, ipakita ko sa inyo. So, andun siya sa taas guys. <clears throat> Ayan guys, so andun siya sa taas. Nagmumodule siya sa taas. Kumusta na yung paningin mo ngayon, CJ? Ha?
Malinaw.
I-compare mo doon sa ano, sa isa. Yung sa dati mong salamin, anong masasabi mo? Ah, Malabo.
Malabo.
Okay guys, malabo po yung dati yung salamin, yung free po na salamin niya guys, malabo daw po yung paningin niya doon. Kaya kung ano man yung nakasulat doon sa blackboard guys ay hindi niya nakikita. So ngayon, siguradong kita mo na yung nakasulat sa blackboard. Oh, mag-participate ka na niyan. Hala! <laughs> Mag-participate na daw siya guys, kaya nakikita na siya. So nung una pala, hindi ka nag-participate. Hala! Kasi hindi mo nakikita. Oh, agay! Hindi nag-participate kasi hindi nakikita kung ano man ang nakasulat sa blackboard guys. Eh syempre, i-explain man yung tan teacher. Hindi mo pala narinig yung mga sinasabi ni teacher.
Narinig.
O tapos, narinig lang. Walang nakita.
Meron.
<laughs> Mayroon. Kanina guys, tuwang-tuwa siya kanina guys. Pagsuot niya sa salamin, tuwang-tuwa siya kanina. Kasi ang linaw siguro, nanibago siguro siya guys, ang linaw ng paningin niya. Kasi siguro, kasi i-compare niya yung ano, yung mga nauna, ay yung una niyang salamin ay malabo nga siguro yung paningin niya. So ayan oh, nagmumodule siya guys oh. Ayan. Tama ba yung ginagawa mo? Aba, chinika na niya guys. Oh, ayan oh, may mga check na yung module niya. Oh, check X. Ah, Kuya CG, may check na yung module niya. <laughs> So, ayan guys, masaya na rin kami para kay CG guys. And sana tuloy-tuloy rin sa pag-aaral mo, CJ. Ayusin mo yung pag-aaral mo, Dodong. Ha? Dodong, ayusin mo yung pag-aaral mo, ha?
Ah, pero guys, ang sabi ng doktor doon guys ay babalik kami doon, i-check ulit yung mata niya sa May. So, 6 months guys. Mula po ngayon, pagkadating ng 6 months ay babalik kami doon sa pina-check upan ng mata niya. Check upin ulit yung mata niya kung ano na ang status na naman ng mata niya, kung lumabo ba, luminaw ba. Basta ayan, bawal yan tanggalin. Pwede siya mag-cellphone guys. Kasi ano po yan, back to back po yung radiation yan. Pinalagay ko dyan sa salamin na yan. So, meron sa front radiation, tapos dito din sa loob, sa back. Ayan po, back to back po yung radiation yan. Kaya, medyo <clears throat> pricey din po yung salamin na yan guys. <laughs> Pag ganyan-ganyan lang yan guys. So, ayan oh. Ah, di ba? Pag ganyan-ganyan lang yan, pero pricey po yan. Kasi, pinaanuhan ko talaga yung radiation niya. Kasi alam ko talaga itong bata na to ay napakahilig sa cellphone. So, ayan guys, hanggang dito na lang ating video. Please like, share, and comment na rin kayo sa aking mga video guys. And please, follow for more video guys. And God bless you all. Bye-bye. Mabuhay tayong lahat and mag-ingat. Okay?